Ang mga templo ay hindi lamang bato at semento. Ang mga ito'y puno ng pananampalataya at pag-aayuno. Itinayo ang mga ito sa mga pagsubok at patotoo. Pinabanal ang mga ito ng sakripisyo at serbisyo.
The first temple to be built,
Hayaang ikwento ko sa inyo ang tungkol kina Tihi at Tararaina Mutam at sampung anak nila.
joined the church
Ang buong pamilya ay sumapi sa simbahan noong nineteen sixties nang dumating ang mga misyonero sa kanilang isla na isang daang milya sa timog ng Tahiti.
south of Soon they began to desire
Hindi nagtagal, hinangad nila ang mga pagpapala ng pagbubuklod ng walang hanggang pamilya sa templo.
the nearest temple,
Noon ang pinakamalapit na templo sa pamilya Mutam ay ang Hamilton, New Zealand Temple na mahigit dalawang libo at limang daang milya sa timog kanluran at mararating lamang sa pamamagitan ng eroplano.
The large Mutam family
Ang malaking pamilya ng Mutam na ang kabuhayan ay mula sa isang maliit na taniman ay walang maipamasahe sa eroplano, ni walang makitang trabaho sa kanilang isla sa Pasipiko.
living on a small
Brother Mutam at ang kanyang anak na si Gerard ay ginawa ang mahirap na desisyon na sumama sa isa pang anak na nagtatrabaho sa minahan ng nikel sa New Caledonia, tatlong libong milya pakanluran. Pagkatapos ng apat na taong napakabigat na trabaho, si Brother Mutam at ang kanyang mga anak ay nakapag-ipon ng sapat na pera para dalhin ang pamilya sa New Zealand Temple. Sila ay ibinuklod sa buhay na ito at sa kawalang hanggan. Isang napakagandang karanasan. Ang mga nakauunawa sa walang hanggang mga pagpapalang nagmumula sa templo ay alam na walang sakripisyo na napakalaki, walang napakabigat na halaga, walang napakahirap na pagsisikap upang matanggap ang mga pagpapalang iyon. Maglalakbay sila kahit na malayo. Lahat ng balakid ay malalampasan. Lahat ng kahirapan ay mapagtitiisan. Nauunawaan nila na ang nakapagliligtas ng mga ordinansang natanggap sa templo ay nagpapahintulot sa ating makabalik balang araw sa ating Ama sa Langit sa ugnayan ng pamilyang walang hanggan at mapagkalooban ng mga pagpapala at kapangyarihan mula sa itaas ay sulit sa kabila ng lahat ng sakripisyo at pagsisikap.